Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo upang sa panalangin ay pangunguluhan ni sino na? Ni Rizal. Panalangin, prayer.
Uy, be serious ito sa prayer.
Manatili sa pagtayo dahil sa energizer na pangungunahan ni Darwin. Inaanyayahan ko si Darwin.
Ano, may poison?
Darwin, the little punk.
Ang ating ehersisyo ay pamagatang Sundalo ni Marcos. Inaanyayahan ko lahat na tumayo at makinig. Ito, paano siya gawin at kantahin. Marcha, marcha, putot na sundalo, taas na sundalo, putot.
Hoy, gagmay kay.
Ay, pag up na malaman tayo nito.
Jay.
Again.
Sundalo ni Marcos gani.
1, 2, 3, go. Marcha, marcha, putot na sundalo, taas na sundalo, putot na sundalo. Marcha, marcha, putot na sundalo, taas na sundalo ni Marcos.
Ay, kakinding-kinding.
Ilan dapon si Duterte? Duterte! Duterte! Isa, dalawa, tatlo. Duterte! Nadapan na si Duterte, isa ng Pilipino. Again! Oh. 1, 2, 3, go! Marcha, marcha, putot na sundalo, taas na sundalo, putot na sundalo. Marcha, marcha, putot na sundalo, taas na sundalo ni Marcos. Ilan na dapon si Duterte? Duterte! Duterte! Isa, dalawa, tatlo. Duterte! Nadapan na sa Duterte, sa ng Pilipino.
Maraming salamat. Bago tayo umupo, makiayos Mga upuan at tahimik! Ngayon ay maupo na ang lahat. Maupo ka na, Miss Jonah May. Ngayon ay meron akong tatlong katanungan. So, bubunot ako ng tatlong pangalan na siya ang sasagot. Joanne Vallesca, maaari ka bang tumayo? Anong uri ng akdang pampanitikan ang nagsasalaysay? Anong uri ng pampanitikan ang nagsasalaysay ng isang buong kwento sa isang upuan lamang? Tama ba si Miss Joanne?
Tama siya.
Tama. Pangalawang katanungan. Miss Montero, maaari ka bang tumayo? Ano ang tawag sa mga akdang nagbibigay ng pagniklay at pagtukoy sa mga isyung panlipunan, pati na rin ang pagpapahayag ng mga saloobin? Tama ba si Sheila?
Tama!
Tama si Sheila. Pangatlong katanungan, Miss Alameda, maaari ka bang tumayo? Yes po. Anong lungsod ang kilala sa pagiging sentro ng kalakalan at negosyo sa bansa?
Metro Manila.
Tama. Tama si Alameda. Ngayon, ang tatalakayin natin ay isa sa panitikan sa Metro Manila. Ngunit, bago ang lahat, alam niyo ba kung bakit tinawag itong Metro Manila?
Hindi.
Hindi. Metro.
Sa aking pagsaliksik, as I have my own
Tagalog, Tagalog.
idea, ay sa aking
Palagay.
kaya tinawag siya ni Metro Manila kasi dito naganap yung kalakalan o barter.
Tama si Darwin. Tinawag itong Metro Manila dahil ang Metro Manila ay ang sentro ng kalakalan, negosyo at politiko. Ang salitang Nila ay nagmula sa salitang nagmula sa halamang bulaklak na ginagamit sa paggawa ng sabon, at ang salitang ma naman ay tumutukoy kung saan ang bagay na malago. Kaya ito tinawag na Metro Manila.
Manila.
Ngayon, ang tatalakayin natin na panitikan ay isinulat ni
Giselle.
Pagkatagal.
Uy, sama ka mo.
Hala ka!
Para
Ay sinulat ni Basa Serafin Guinigundo.
San Miguel.
Guinigundo.
Siya ay pinanganak sa San Miguel, Bulacan. Siya ay nagtapos, tumahimik. Siya ay nagtapos ng kursong Commerce mula sa Far Eastern University at nag-aboga siya sa University of Manila. Saan nga pinanganak si Serafin Guinigundo?
San Miguel. Sa San Miguel, Bulacan.
Alameda. Saan nga pinanganak si Serafin Guinigundo?
Nagsiselfon sa Alameda.
San Miguel. San Miguel, Bulacan.
Saan?
San Miguel, Bulacan.
Ngayon, ang ating susuriing maikling kwento ay pinamagatang Nagmamadali ang Maynila. Pakibasa nga.
Ang lugar ng Azcarraga, Avenida Rizal at Escolta ay puno ng mga naglikha ng mga bumibili na ang karamihan ay walang mga at tagapagbili ng mga bagay na wala pa sa kanila at lalong hindi pa kanilang pag-aari.
Ang lugar ng Azcarraga, Avenida Rizal at Escolta ay puno ng mga nagtitinda ng mga na ang karamihan ay walang mga puhunan at tagapagbili ng mga bagay na wala pa sa kanila at lalong hindi pa kanilang pag-aari. Isa sa mga ito si Masyong, isang taong buy and sell na walang hanapbuhay.
Isa sa mga ito si Masyong, isang taong buy and sell na walang hanap buhay.
So, ang Azcarraga, Avenida Rizal at Escolta ay puno ng mga taong walang puhunan. Ang kanilang hanap buhay ay magsulat sa papel ng mga bagay na nababalitaang ipinagbibili. Sila ay ang mga taong bumibili ng hindi sa kanila at ng wala sa kanila at hindi sa kanila. Ang kanilang hanap buhay ay ang pagba-buy and sell. At isa na rito si Masyong. At isa na rito si Masyong na tagapagbili ng mga bagay na hindi sa kanila at lalong hindi kanilang pag-aari.
Ah, pinapalit si ang ila palit tas ibaligya pa sa.
Oo. Yan ay tinatawag na pagba-buy and sell.
Ah.
Ngayon, so ang mga tao sa Azcarraga, Avenida at Rizal Escolta ay nag-aalok ng kung ano-ano, mga bahay, bakal, lupa, pako, truck, lansya, kabayo, makinarya, at iba pang mga bagay.
Kailan good?
Ano tawag ng
Kailangan. Oo.
Lansa sa ng barko.
Ngayon, yan ang mga inaalok ng mga tao sa Azcarraga, Avenida Rizal at Escolta. So, isa na riyan si Masyong. So, si Masyong ay naniniwala na siya ay maabilidad at siya ay nag-asam na umunlad mula sa ganitong hanap buhay. So, hanggang sa may nakita si Masyong na nagbibenta ng singsing. Tiningnan niya ito at hiniram upang ipakita sa kanyang tagapagbili. At binigyan siya ng isang oras na hiramin niya ito. Kaya, kita si Masyong Nakikipag-agawan sa oras dala ng pangamba na baka hindi niya maisauli ang singsing sa loob ng isang oras. Kaya pumunta si Masyong sa tagapagbili niya, sa kakilala niyang si Tasyo na nakatira sa Burgos, sa Plaza Burgos. Ngunit siya ay nabigo nang sinabihan siya na nakabili na ang kanilang tagapagbili. Kaya sinabihan siya ni Tasyo na baka sa susunod na araw, na tila isang katagang para kay Masyong na mabibigo siya habang buhay. So, kaya umuwi si Masyong na bigo. Hindi niya naipagbili ang singsing at isinauli na lamang niya ito sa nagbebenta.
May-ari. Ah.
Ngayon, ang kanyang kabiyak ay si Luisita, isang labandera. Sino nga ang kabiyak ni Masyong?
Si Luisita, ang labandera.
Sino nga ang kabiyak ni Masyong, Miss Donna? Luisita. Oo.
Uy, doon na magtarong ka.
So, si Luisita ang asawa ni Masyong na ayaw sa trabaho ni Masyong na pagbabay and sell dahil hindi ito matutustusan ang kanilang pangangailangan, lalo na't may tatlo silang anak. Gusto ni Luisita na tumigil na si Masyong sa pagbabay and sell, pero ayaw tumigil ni Masyong dahil naniniwala siya na siya ay maabilidad at aasenso rin siya sa pamamagitan ng kanyang trabaho na pagbabay and sell. Nagtatalo sila sapagkat sinasabi ni Masyong ang mga mapepera, mga asensado at may mga sariling negosyo ngayon ay kakilala niya ay nagsimula lang din naman sa lapis at papel na gaya niya sa pagbabay and sell. So, dumidepensa pa si Masyong sa kanyang asawa na meron siyang mga kakilala na nagsisimula rin sa pagbabay and sell na ngayon ay asensado na. Kaya ayaw niyang tumigil sa pagbabay and sell dahil naniniwala siyang aasenso rin siya kagaya ng kanyang mga kakilala. Sabi pa ni Luisita na mas mabuti pa daw na magtrabaho na lamang si Masyong sa bukirin.
Para may pangtustos sila araw-araw.
Oo, para mas makita na may hanap buhay na mabuti si Masyong kaysa sa pagbabay and sell na walang kasiguraduhan.
Na merong kita.
Yes. Ngayon, muli ay nasa kahabaan na naman ng Avenida Rizal, Azcarraga at Estolanta si Masyong. So, kabilang na naman si Masyong sa mga taong tagapagbili ng mga bagay na hindi sa kanila at lalong hindi kanilang pag-aari, nang may magtanong sa kanya ng kung may tagapagbili siya ng goma ng truck. Ang goma ng truck na inaalok sa kanya, yes, ang goma ng truck ay na inaalok sa kanya ay 1,100 1,000 ang isa.
Gigit. Gulong.
Ang isa ang inaalok sa kanya. May 20 goma ng truck ang inaalok. Ang halaga 1,000 ang isa. Ngayon, tiningnan ni Masyong ang goma ng truck at tiningnan ni Masyong ang goma ng truck kung saan ito nakalagay upang makita niya kung meron talaga. Ngayon, habang papunta sila sa kung saan ang goma ng truck, nakasalubong ni Masyong si Tasyo, ang kakilala niya at tinanong niya si Tasyo kung may buyer siya ng goma ng truck.
Hala!
At sumakto naman na ang hinahanap ng buyer ni Tasyo ay goma ng truck. Ang goma ng truck ay inalok ni Masyong kan Tasyo ng
Limang
1,200. Kaya at binili ito ni Tasyo. Naibenta at naipagbili niya ang mga goma. Nagmamadaling umuwi si Masyong at dala-dala niya sa kanyang bulsa ang mga balot ng baryang tag sa 10 piso. O ba, dito naibenta niya ang goma ng truck at masaya siyang umuwi sa kanila dahil mapapatunayan na niya sa kanyang asawa na si Luisita na siya ay may abilidad talaga dahil nakabenta siya ng goma ng truck. Ngayon, dumako naman tayo sa sabik din siya sa isiping maibibili na niya ang mga bagong damit ang mga anak. So, dahil naibenta niya ang goma ng truck,
Pila ka buok yung benta?
20 goma ng truck at 1,100 ang tag-isa. So, sabik siyang umuwi dahil mabibili na niya ng mga damit ang kanyang anak at hindi na sila mag-aaway ni Luisita dahil nakabenta siya ng goma ng truck. Yun lamang po at maraming salamat.
Hala!
Meron po ba kayong mga katanungan?
Ano po ang ating mapupulot na aral sa kwento?
Ang ating mapupulot na aral sa kwento ay hindi lahat ng panahon ay nasa kanila. Aabot din yung darating din yung panahon mo na aasenso ka sa buhay kung ikaw ay magtatyaga.
Just
Ngayon, para sa iyo, Darwin, ano ang aral na iyong mapupulot mula sa ating binasang maikling kwento?
gaya ng Sinabi mo kanina, hindi naman lahat ng panahon ay sa kanila, darating rin pala sa atin.
Huwag magmadali.
Maraming salamat, Darwin. At Danilin, ano ang aral na iyong napulot sa ating binasang maikling kwento na pinamagatang Nagmamadali ang Maynila?
Ang aral na napupulot ko sa kwento na binasa natin ngayon ay huwag magmadali upang umasenso dahil ang pag-aasenso ng isang tao ay nakabase at ano ba yung tawag? Step by step.
May process.
Hindi ano, hindi madalian, may proseso, hindi pang madalian.
Maraming salamat, Danilin.
Step by step.
Donna Cruz.
Ang aral na aking napulot sa kwento ay dapat
Uy, ma'am, pag-rinusad. Sige lang yo.
Donna,
Yes, Donna.
Ni, ayaw ipasang.
Ang aral na aking napulot sa kwento ay dapat huwag tayong maghusga sa isang tao kasi hindi natin alam kung ano ang mangyayari kung ay di ba kay dili sagod sa tanan panahon kay kung sila kawayon naa sa down. So may mga panahon
Nag-meeting si Papa Ramon.
na aasenso tayo. So dapat magtiwala tayo sa kakayanan ng isang tao bago tayo humusga.
Maraming salamat, Donna. Yes, Eva.
tama na.
Ang lesson ko ana ko nakuha from biblically speaking from the book ay
Magtagalog ka.
Tagalog.
nagikan sa Ecclesiastes na there is a may oras sa merong time for
Merong.
Nakalaan
everything. Yeah, so don't feel like you're hopeless.
Ako, Jam.
Maraming salamat at yun lamang.
Ako yung
Sila.